Hello guys, what's up? We are back. Ngayon lang ulit tayo nakabalik dito sa The Hague, dito sa ICC detention. Mag-update tayo kung anong mga kaganapan ngayong araw. It's been a long time or it's been a while. Hindi tayo nakapasyal dito guys. Na-busy tayo sa trabaho. So, stay tuned, update ko kayo. Dito tayo ngayon sa ICC Detention Center. Yan sa loob si Tatay Diggs. Pupunta tayo dito sa Duterte Street. Doon natin mga kabayan. Tingnan natin kung anong mga activities ngayong araw. Nakita ko rin sa mga live din na Boss Alvin, ibang mga vlogger sa Facebook na nandito si na VP Sara at ang kanyang asawa. So guys, abangan natin ang mga kaganapan ngayong araw. Meron tayong mga kababayan dito na nagtatambay sa labas ng ICC. May hinihintay. Yan natin guys. Alright guys, stay tuned. So yun guys, nakita ko yung dalawang security ni VP Sara. Nandun daw sila sa loob. So dito tayo sa Duterte Street maghihintay. Ayan, meron tayong mga kababayan doon. Alright, let's go. Alright guys, dito na tayo sa Duterte Street. Ayan no, yung kulungan lang, yung penitentiary. Diyan lang si Tatay Digong. Ito, meron tayong mga kababayan dito guys. Ayan dito, tingnan natin. Ah, nandito si Attorney. Hello po, good afternoon Attorney. Hi. Okay, kayo muna sa vlog.
Hi! Welcome to Duterte Street po.
Okay, thank you. Yan guys, first time natin dito sa Duterte Street. Ayan lang yung detention, no? Sana nakakapasyal si Tatay Digong dyan sa may pintuan yan, dyan, no? May butas dyan. Pwede siya sumilip dito. Para naman makita niya yung mga Pilipino. Ang guys, hintay-hintay tayo sa pagpunta dito ni VP Sara. Guys, si ate merong dalang snack dito sa Duterte Street.
Oh, sige.
Ano po yan, te?
Oo. Bilibid sa Bisaya. Sa iba yung siyako, ito is ano yun, yung
Okay, at saka yung isa,
Ragi.
ano yun, cassava cake ito.
cassava cake, hindi? Oh, sarap. Oh, titikman ko po mamaya.
Oh, tingnan mo, oo.
Yan, no?
Yan ang cassava cake ni Inday Love Pairat.
Alright. Okay, thank you po, Madam Inday.
Oh, sige dito, dito, dito sa bayan, oh.
Yan guys, may snack tayo ngayong hapon.
Oh, may pansit pa. May pansit pa siya. Oh, galing kay attorney.
Oy, wow. Si Atty. Nagluto niyan, si Atty.
Oo, si attorney.
Roque. Alright.
Isama mo na yung mukha ko. <laughs>
Oh, kasama na yan, te. <laughs>
Hello, punta na kayo dito. Makatikim kayo ng bilibid. Galing sa Iligan ni Inday Love Pahirap.
Yes. Oh, Iligan. Alright, thank you po.
Mabuhay si Tatay Digong! Makaalis na si Tatay! Makauwi na!
Yes, yes.
Makauwing buhay!
Yes. Thank you po.
Sama ka na rin.
Yan, mga kababayan tayo doon. Parating. Guys, may kababayan tayo from Sweden. Welcome po. Greetings lang. Shout out.
Ito po, nagbiyahe kami dito para makasuporta lang ng konti, <laughs> kahit paano.
Opo, opo. Maraming salamat po. At mamaya po darating po si VP Sara. Meron siyang parang briefing dito mamaya. Yan ang abangan po natin.
Oh, sige, sige. Salamat, salamat.
Okay, thank you po for coming.
Picture daw sila, kuya.
Oh. Welcome po to Duterte Street. From Las Vegas. Alright, welcome po to the Netherlands. Yan guys, mga kabayan natin from Las Vegas, Nevada. Yeah. Hi, shout out po from Las Vegas, Nevada, USA. From Indianapolis. Alright. Yan guys, yung ating mga kabayan from other parts of the world. From US to Europe. Yan. Guys, meron naman tayong mga bagong bisita na dumating. Ginigreet lang ni attorney.
Salamat lang ha. Ay, isindayon ka.
Attorney, masarap. Ano yung snack nyo po? Ano yan, attorney? Pilipit? Anong tawag dyan?
Pilipit.
Oh, homemade pilipit. Ah. Guys.
Welcome sa Holland. Ilan days kayo dito?
Ilang days na
Ah, matagal na kayo?
Yan tayo. Guys, tikim tayo ng pilipit snack. Oy, may snack po dito. Sinong gusto? Pilipit with love. Sarap.
Bilibid yan sa amin. Ako ba yan ah? Sure. Oh, dili na ako ah. Kanira ako ah. Bilibid na ako ah. Kana mo siya ako. Kini may siya. Kana siya bilibid. Ano ang magkaiba? Bilibid at saka siyakoy. Ang bilibid, Bisaya, Bisaya yan. Walang sugar. Pero na crispy. Ito ang sabi. Tikman mo yung bilibid Bisaya. Yan, bilibid yung parang crispy ba? Oh, crispy nga, di ba? Iba yung siyakoy. Ang siyakoy ay parang ano,
Magpaganda na kami kasi pupunta na sa <laughs> para mag-post mo sa Facebook.
<laughs> Yeah. Make over na.
Sabihin sa inyo later pagdating ni VP para po ano parang organize lang po tayo.
Ayan guys.
Na meron po tayong media dito. Oo, mga taga United States of America, mabuhay po kayong lahat.
Ayan guys, nandito sina Boss Francis,
Sa both YouTube and ano Facebook.
sina Boss Alvin, Pinoy ako.
One, live na po both Facebook and YouTube. Ha? Oh, salamat kayo. Mabuhay ka na gusto mo. Ito lang yung kailangan ko. Uy, nagamit ko sa sunscreen ni VP, lami siya. Nature's Republic. Mga kababayan, I strongly suggest that you buy the Nature's Republic as well. On top sa CeraVe. Uy, on top sa CeraVe, ang ganda ng combination. Binigyan ako sa friend.
Ayan guys, ito ang ating updates ngayon dito sa ICC. Ito ang ating Vice President, Sara Duterte, bumisita kay Tatay Digong. Ito ang ating mga kabayan guys, pa-picture taking.
Uy, ako na naman, masangin lang po mo. Uy, na-stress ko kay attorney. Ako na naman yun.
Walang tumakak, walang tumakak.
Okay, center.
Alright.
Thank you, thank you.
Balik, mama.